So hello guys, so ito lang, babati lang ako ng 111 anniversary sa lahat ng miyembro ng Iglesia ni Cristo. So simula ito na itatag ni kapatid na Felix Y. Manalo noong July 27, 1914 na hanggang ngayon. Kasi ngayon July 27, 2025, ang ika 111 anniversary ng Iglesia ni Cristo. Kaya sa lahat ng miyembro ng Iglesia ni Cristo, binabati ko kayong lahat, lalo sa matibay ninyong pananampalataya sa Panginoong Diyos at sa matatag na pundasyon ng Iglesia ni Cristo na noon pa man at ngayon kahit anong pag-uusig man ang dumating. Kaya ulitin ko, happy anniversary ulit sa lahat ng miyembro ng Iglesia ni Cristo, lalo-lalo na kay kapatid na Eduardo B. Manalo. Maligayang anibersaryo sa inyong lahat na miyembro ng Iglesia ni Cristo.